Napaka-sweet naman ang mga anak ni Miss Marian Rivera na sina Zia and Sixto. Yan ang regalo nila sa kanyang mami. Narito ang update ng ating ulirang pamilya, ang DongYan Family. Magaling na si Zia maglaro ng skateboard at nilalaro din niya ang kanyang aso. Pakinggan natin ang interview ni Tony Pua kay Miss Marian Rivera mula sa Podcast GMA.
You're not afraid to say sorry to your kids. Why?
Kasi wala namang perpektong tao eh. Pag alam nating mali tayo, kailangan i-accept natin, i-admit
Magaling talaga si Marian Rivera mag-brought up ng kanyang mga anak.
Natin yon. Hindi ibig sabihin talo tayo. Ibig sabihin, tinuturuan natin yung bata na huwag matakot. Kung nakakagawa sila ng hindi maganda at alam nilang magagalit ang mga magulang nila, hindi
Yes, tama ka, Miss Marian Rivera. Ulirang ina ka talaga. Napakaganda nila panoorin ang magmami sa TV commercial ng Nido. Malaki na si Sixto, ang bunsong anak ni Miss Marian at Dingdong. Smart at talented din ito na bata. Taos puso namang nagpapasalamat si Dingdong Dantes sa kanyang 30 dekadang pananatili dito sa Kapuso GMA 7.
Mr. Dingdong Dantes! It's official! Dingdong Dantes remains a loyal Kapuso.
Tuwang-tuwa at nagpapasalamat si Dingdong Dantes sa Kapuso GMA 7 sa pagtitiwala sa kanyang talento.
Right now, I'm no longer just doing this for myself, but I'm also doing this for my family.
I am celebrating with dahil para sa akin mahalaga talaga yung pagiging
At ito na ang Box Office Entertainment Awarding Night.
Rewind! With 1.2 billion returns from worldwide sales, this Metro Manila Film Festival entry was able to break all existing records in box
Humataw nga naman ang kanilang nakaraang pelikula na ang Rewind na magka-love team ang mag-asawang DongYan.
Ladies and gentlemen, let us all welcome the reigning box office phenomenal stars of Philippine cinema, Dingdong Dantes and Marian Rivera.
Mula sa kanilang movie na Rewind, nakamit ng DongYan ang titulo na Box Office King and Queen 2024. Congratulations, Dong Dantes and Marian Rivera, sa inyong bagong blessings. Napakagaling naman itong mag-asawang DongYan.
Lilimutan. Kaya masaya po ako na dahil sa pelikulang ito, eh, nagkasama kami ulit, pero higit sa lahat, eh, mas lumalim muli ang aming samahan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
Damang-dama ng mag-asawang DongYan ang kasiyahan sa kanilang nakamit na tagumpay.
Hello, good evening. Wow. Okay, actually sabi ni Dong na 2007 nung una kaming nagtambal bilang magka-love team sa telebisyon. Akala namin
Tuwang-tuwa din ang kanilang mga fans at supporters at kinikilig pa ang mga ito.
Yung pagkakataong maging love team. Kaya marami pong salamat sa pagkakataon at sa lahat po ng nanood ng Rewind at nagtiwala po sa love team naming dalawa. Thank you!
God bless DongYan Family. Sana marami pang blessings, marami pang projects na darating sa inyo.